Hello, hello mga katigs. Manananghalian na.
Hey, hey,
Ang hipon na walang kamatayan. Iba-ibang luto lang.
mole, chicken mole. Yeah,
Tapos may roots, uh, crop roots. Ayan, beets. Masaya may kanin. Karne naman, kaya pagdating sa bahay, <laughs> allergic na ako sa karne.
muy bueno.
<laughs> At saka soup namin ay seafood soup ito eh.
Then get, uh, get dessert, flan.
Ewan ko lang kung ano ito eh. Ayan, ang, ang hipon na walang kamatayan. Ayan. Oh, ito. Tikman natin kung anong lasa. Kasi paborito natin ang seafood eh. Oh, ang sarap. Ang sarap. Judy, ang sarap pala yung ano yung <laughs> soup.
Oh yeah, nakalimutan ko kumuha.
Mm. Masarap. Parang soup ng Pilipino.
Oo nga pala.
<laughs> At saka ito, kinuha ko leche plan, <laughs> leche, leche, leche plan, leche plan, leche plan, ayan. Hatiin natin. Ayan, leche plan. At saka nilagyan ng ano ng kung ano-ano. <laughs> At saka aking panulak ay ang walang kamatayang uh, patikim ng pinya. <laughs> Kaya ngayon, <laughs> eh ano pang inaantay natin? Eh di, eh, sentensya na natin. Ayan. Ito, mas gusto ko yung ano eh, yung walang, walang, hindi, hindi pinagulong sa ano, kung ano nung arena o ano yan eh. Yan, pinagulong eh, tapos kinay eh. <laughs> Pero nagustuhan ko yung ano, yung soup. Yung soup ang nagustuhan ko. Ayan. Masarap. <laughs> Pinagbabaran ng seafood. <laughs> Okay, okay mga katigang, bye-bye.